Yelo, yelo, mga katigeng. Dagiti hampay nagpasar, kakabsat, umayen manganen. Kain na naman, pananghalian na. Ito, palaging hubad na hipon dito, wala kang makikitang ano, <laughs> may shell. <laughs> Puro hubad. Ito yung gulay namin. Ito yung protein namin. Dalawa na protein nakalagay doon, protein 1, protein 2 eh. At saka itong ano, kanin, masaya dahil may kanin. Ayan, may kanin tayo, masaya, masaya. At saka yung ano ko, yung soup ko, hindi ko alam. Tikman natin para alam natin. Bell pepper. <laughs> Bell pepper. Tinikman ko bell pepper. At saka ito, nagkabalikan na kami ni ano, Pepsi Paloma. <laughs> Ay, hindi Pepsi Paloma. Si patikim ng pinya ito. May pinya. Kaya pag pinya, medyo malalim ang ano, ang kuha. Ayan o, hindi lang kalahati. Alright, tama na yung daldalan. Ito si Pogi, oh. Ayan, si Pogi. Ayan.
Made in Japan.
<laughs> Made in Japan. O, may Oishi. Nagbabaon, bumibili sa ano. Ito, allergic dito ito, katabi ko sa hipon. Pero kumakain naman ng hipon, ayan. <laughs> Ano ba naman yan? Eh, hindi kumakain na ito eh. Tignan mo kinakain niya, ayan oh. Hotdog at saka hotdog buns. At saka yung soup lang ang kinakain niya. Kasi ayaw na ito. Allergic. Pero dito, hindi allergic. Ewan ko. Ewan ko anong ano ito. Anong kabulastugan ang nasa katawan nitong tao na to. Okay, okay. Bye-bye na. Bye-bye.